Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this channel guys, Mama Sagari Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael Messages for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, digdig na gumapaw na biyaya ang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there is a guarded and protected. So kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan pangalagaan at proteksyonan mo ito. Or maaaring ginagabayan ka ng ating Archangel Michael sa lahat ng bagay na ginagawa mo. And because there's a belief and trust. So kailangan mo maniwala at magtiwala. O no? Sa lahat ng bagay na nangyari sa, sa nangyari sa lahat ng sa buhay mo, no, maaaring um, ginagabayan ka ng ating angel spirit na para matupad na naman yung mga bagay pangarap mo. And there's a prayer will help you for your situation. Ipagdasal mo lang daw makakalaya at makakawala ka na, no? Sa hindi maganda sitwasyon. Hilingin mo lang sa ating Archangel Michael na makawala at makalaya ka na dyan sa mga pinagdadaanan mo. There's a have confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang. And of course, the person that you're asking is about trustworthy. No, yung taong kinakausap mo ay maaaring mapagkakatiwalaan mo naman daw. So let's see, paano natin ito i-elaborate sa'yo? Paano natin hihimay-himayin ang mensahe sa'yo ng ating gabay? So there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. So binibigyan ka ng vibration, intuitions, visions, no, na makita ano man yung mga bagay o posibilidad na mangyayari sa hinaharap mo. And there's a hyphen for lesson learned. Matuto ka lang na sa mga naging leksyon. Ano mga yung mga bagay na pinagdaanan mo, kailangan um, bibit-bitin mo ito, no, na hindi na maulit muli. Na kailangan matuto muli sa pagkakamali. There's something the Ace of Pentacles. There's something a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating.
No, may malaking perang darating. There's a death card with an ending and a new beginning. Na maaaring may mga bagay na matapos na, na maaaring mawakasan na, maaaring may magsisimulang panibago. At ito magdadala sa'yo ng transformation, pagbabago sa buhay mo. And of course, there's something that Six of Wands for victory is yours, no, magtatagumpay ka na rin dito, no, sa lahat ng bagay na gagawin mo. No, you're on the spotlight. No, maaaring um, pinagtitinginan ka, no, with other people. And there's a Queen of Swords, linisin mo yung mga bagay na mga magsisilbing balakid sa pagtupad ng mga pangarap mo. No, alisin mo yung mga negative and toxic sa paligid mo. What is the Page of Cups? Represent with the Five of Swords. So, tama ka ng hinala, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action. So, ngayon mas magiging maingat ka na sa mga bawat kilos at galaw mo. No, there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Being dedicated, matuto ka na. No? Ano man yung bagay na kailangan mong pahalagahan. And the Ace of Pentacles represents the Hermit card. This, the answer again is this here. No? Sasagutin na lahat ng katanungan mo. No? About sa material success. No? Lahat ng bagay na pagdadaanan mo, material journey, lahat ng bagay na yan ay maaaring bigyan ng kasagutan. And there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng security, no, sa sarili mo. Kailangan pag-ingatan mo. And of course, huwag ka nag-share ng information with other people. And there's a Four of Pentacles, protection na at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, even your finances. And there's a Three of Cups. So see, there's a something, a toxic environment, toxic people, toxic friend, toxic co-workers. So kailangan mo na itong linisin at alisin. Now, what is the Page of Cups? Because the Five of Swords. Represent with the Ten of Cups. At the end of the time, magiging masaya ka dito. No? Magiging maligaya ka dito sa um, kalalabasan na to. Kailangan mo lang daw mag-sacrifice muna for, for a moment with the Five of Swords. Na may nasend ako dito na kailangan mo talaga mag-sacrifice. No? Makinig ka sa intuition ng gut feeling mo. Then of course, uh, sinasabi dito kapag nakinig ka, magkakaroon ng self-sacrifice. Now, at the end of the time, magiging masaya ka sa decision mo. And there's a Magician for manifestation. Lahat ng bagay na gagawin mo, ma-manifest mo. Now, there's a desires into reality. And there's a King of Wands, look at the bigger picture. There's a vision. No? Bibigyan ka na ng pangitain, paalala pa, pahiwatig sa iyong panaginip, sa iyong um, intuition visions. No, bibigyan ka na ng mga bagay or um, kaalaman para nang makita mo ano man yung posibleng maganap, kung paano mo ito makukuha yung material success na to. No, and these are the Ace of Cups. No, there's a new love coming in. Maaring some of you guys, no, meron ditong ibabalik na kilig or ibabalik na pagmamahal or maaring meron ditong bagong darating. And this something that's Eight of Swords. No, napapalibutan ka talaga ng toxic and negativities. Maraming nakasubaybay, maraming nakatingin sa'yo. No, there's a Chariot, you need to take an action from this. So, kailangan mo na kumilos. Kailangan mo na magdesisyon. Kailangan mo na gumalaw. No?
Additional messages tayo with an angel spirit. And there's a Six of Cups. Oh my God, there's something, guys, na makinig sa intuitions mo, nagkakaroon ng self-sacrifices. Magkakaroon ng self-sacrifices dito dahil gusto mong uh, matupad yung mga bagay na nais mo. Ano ko sinasabi dito, magiging malayong malayo ka na sa dating ikaw. No, sitwasyon mo. And there's a Six of Swords with the transition. See, mawawa, makakawala ka na rin dyan sa hindi maganda sitwasyon. No, makakabangon ka na. And this is something the judgment, pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. No, kailangan mo makinig. No? At there's a Knight of Cups with an offer. May meron proposal offer dito or um, romantic proposal rather that brings you with a higher level of commitment. Some of you may kakasal, some of you may engagement na magaganap. And there's a Knight of Wands, konting tiyaga lang. No, makakamit mo na rin yung tagumpay dyan. Kailangan mo lang talagang proteksyonan yung sarili mo laban sa mga tao sa paligid mo. No? Maaaring ikaw yung pinagtitinginan, ikaw talaga ang, uh, kumbaga, apple of the eye, no? Talagang inggitin. There's a Eight of Cups, something and negativities around you, you need to move forward. Kailangan mo na makawala at makalaya dyan. No? Pakawala mo na yung sarili mo mula dyan sa sitwasyon na yan. No, there's a lot of toxic talaga. There's an eight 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 represent with a karma and good, uh, uh, and of course, a big money coming in. May you have a potential for abundance. And there's a six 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 represent with a reflection. Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. So you need to pay attention. Okay? So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating tayo sa finances and career. For finances and career, represent what? So there's a Page of Swords spying, looking, watching at you. Na marami talaga sumusubaybay sa'yo, marami nakatingin dito. Na pagdating sa finances or career, now there's a stalking, looking, watching at you. At the same time, meron dito nag-stalk sa'yo by client, customers, no, kami negosyo ka. And there's a King of Cups, no? Meron ditong devoted supportive person na sumusuport at gumagabay sa'yo. No, there's something on um, a love life na maaaring partner mo to, asawa mo to. And there's a Queen of Pentacles. Basta maging mature ka how to manage and control your finances. Maging mature ka na. No? Iwasan mo na yung luho, bisyo, yung mga bagay na walang katuturan pagdating sa pera. And this is something the Knight of Swords, na bibilis ang takbo ng sitwasyon. Magkakaroon na ng changes and development na sa iyong uh, finances. There's a need of one something, a communication, transactions, a messages. No, there's a Three of Swords, something pain. Marami ka talagang mga pinagdaanan this past few months or this past few weeks. No, maraming disappointment, regret, and trauma. So, kailangan, alam mo kung paano ka lalago. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa love life, So there's a Three of Wands, no? There's a waiting for a waiting for ship. No, kung may hinihintay kang person, maaaring dumating na siya. No, maaaring i-travel siya na sa ibang bansa siya, maaaring umuwi na siya. And there's a devil card. Oh my God, may devil dito, no? Maaaring nga mayroong, um, kumbaga humaharang o tumahadlang sa kanyang pag-uwi. No? Pag-uwi ng person mo. I think yung person may nasa ibang bansa, no? And there's another cause, there's a wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na dito. At makaka-recover na kayo sa financial crisis, sa financial loss. No, may mga bagay na matutupad na kayo pagdating sa relasyon. And there's a Page of Pentacles na maging wise na kayo. No, ng person man. This is a wheel of fortune, nakatadhana kayo sa isa't isa. There's a destiny is yours, no? There's a blessing coming in. Maraming blessing na paparating sa inyo. Mag-ingat lang kayo, no? Kasi may naiinggit talaga sa inyo. With the Three of Swords, the, the Devil card, meron talaga naiinggit sa buhay niyo, sa relasyon niyo at sa pamilya niyo. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Queen of Wands. No, confident, no? Kailangan mo lang lakasan ng loob mo, maging matapang ka dito. And there's something, the Sun card with the purifications, no? Kumbaga, kailangan mo nang linisin ng iyong sarili, no? Kailangan mo maaaring, kailangan mo nang iinumin or kakainin na maaaring mag-detoxify ng toxin mo sa katawan. And there's a Four of Wands, something celebration, na magiging maganda na talagang kalagayan mo dito. Mag-ingat ka lang, there's a seven of Swords with the sneakiness. No? Maaaring nagsisinungaling ka, no? Siguro may kinakain kang bawal sa'yo, tantanan mo na. Nag-trigger na yung nararamdaman mo, sige ka pa rin nilamon. And there's a Three of Pentacles, no? Kailangan mo ng unity, no? Pagtutulungan. Isa to sa bagay na to, nagbibigay ng um, stress sa'yo yung worries, no? And there's an Empress card for river. Some of you, mag-ingat ka, baka magbuntis ka, or there's a something maaring maging maayos ng iyong kalagayan, no? Mahalin na talaga mo yung sarili mo dito. And there's a Four of Swords, nag-over-fatigue ka, nahihirapan ka sa pagtulog. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating naman tayo with the magical fairy messages, advice, and request sa pick a card yes or no. No, kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Pipili ka dyan ng isa, and of course, comment down below anong number na napili mo. Yun ang magiging sagot sa tanong mo. Then of course, malalaman mo ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what?
Be yourself. No? Kailangan na maging totoo ka sa sarili mo. Iwasan mo magpanggap, no? Na ganito, ganyan, na meron kang ganyan, na may ganito ka, no? Na kaya mong ganito, bumili ng ganyan, no? Iwasan mo mag, uh, mag, uh, tawag to? Magpanggap na ganito, ganyan, magpretend, no? Na kaya mo, kung ano lang yung mga bagay na meron kayo lang, no? Then of course, sinasabi dito, this is something you get some exercise, kailangan mo na exercise, diet, no? Para may mag-improve na rin yung katawan mo dito at ang iyong sarili, ah. No? Palakasin ang iyong sarili dito. And this is something birthday na maaari nga masasagot na lahat ng katanungan mo ngayong birthday season mo. What is the Yin and Yang Oracle card? Represent what? Represent with a river. Oh, talagang may river to double clarification. Meron dito magbubuntis or either um, madidisconnect ka na from the world para makakawala ka na, no, sa mga negatibong mundo, no, negatibong tao. And there's something na transformation, unti-unti na nito babaguhin ang posisyon mo, estado mo, kalagayan mo. And there's a divine masculine. Yung person mo is very masculine, guys. No? Maring you are also uh, divine masculine. What is the synchronicities represent what? Represent with a river. Flow, dadaloy na. No, magandang kapalaran sa'yo. And there's a crystal with a vision. Unti-unti mo na masisilayan ang posibilidad na mangyari sa buhay mo. Kailangan mo talaga ng ipahinga. No, ipahinga mo yung utak mo dahil hindi ka makapag-isip dahil masyado ka ng pagod sa lahat na nangyari. What is the romance in your Mystic Love Oracle deck? And there's a soulmate, maring soulmate in a person mo. And there's a fated meeting. Kailangan nyo lang talaga ng heart-to-heart to conversation para maunawaan ang isa't isa. No, especially with the finances and career. Para makapag-ipon, makapagtipid. No, kulang kayo sa pag-uusap ng partner mo. Ano ba talaga yung priorities nyo? So let's see what is an angel's number represent what? Angel's number represent with a ten, ten with it, it's up to you. Nasa sa iyo yan eh. Diba? Kung hindi mo babaguhin ang sistema mo, hindi mababago ang buhay mo. It's time to put long those long cherished ideas into action. You will soon come into contact with appropriate individuals, circumstances, and resources. Eventually, you will experience joy as well as a brand new opportunities. Trust in the process. So, nasa sa iyan, no? Nasa tamang proseso ka naman at magtiwala ka naman daw. No, the more nagtitiwala ka, basta gawin mo yung mga par- part mo para mag-success, magiging matagumpay ka. No, meron ditong kailangan mo ma-realize, haba ng pasensya, no, at kailangan mong kumilos at gumalaw. What is the Money Move Oracle deck? Represent with a money tree. So enjoy your wealth. Dream come true, you will get what you have long desired. No, yung matagal mo nang inaasa, makukuha mo yan. Some of you na makakatulong yung money tree sa buhay mo, no, para ma-attract yung swerte. What lies beneath with the future?
What lies beneath with the future? Represent with the depression. Some of you guys, nade-depress ka talaga. No? Nag-iisip ka talaga. And there's something, guys, without already knowing the tea. Alam mo na eh. No, alam mo na yung mga nangyayari, alam mo na yung kailangan mong gawin, pero natatakot ka, naduduwag ka. What is the clarifying for a love situation? For clarifying for a love situation, represent with a cloud vision. Recognize and discuss red flag or areas of concern. So, pinapaalalahanan ka, kailangan mong tanggapin. No, kailangan niyo pag-usapan yung mga mga bagay o babala pahiwatig sa inyo sa inyong relasyon. No, para mabago na ang ikot ng inyong kapalaran. And there's something the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's something avoidance, confrontation, and progress. No, kung hindi mo to haharapin, hindi mo makikita ang pagbabago. No, it's time na talaga na kailangan nyo na ng um, heart-to-heart conversation with your person para mababago na ang maling sistema na maaaring um, nangyayari sa inyong buhay. There's a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. Shield of resilience. Employ the shield of resilience, guarding against external pressure while nurturing your internal strength into love and career. No, ibig sabihin nito, kailangan mo proteksyonan, pangalagaan ang iyong sarili, no? Ang iyong um, kumpiyansa at lakas at kumbaga gusto mo yung ginagawa mo. Proteksyonan mo yan. No, dahil uh, para mape-pressure ka, mas lalo ka mahihirapan kapag pinressure mo yung sarili mo sa lahat ng bagay, kailangan balance dito at proteksyonan mo yung sarili mo. No? May mga pangyayari sa buhay mo, guys, na parang napapagod ka na. No? Pero kailangan mo pa rin pagtiyagaan at kailangan mo pa rin um, kumbaga panindigan yung mga bagay na nangyayari sa hinaharap mo. Ano man yung bagay na, na, nangyayari ngayon, kailangan hanapan mo ng solusyon. Hanapan mo ng paraan nang sa ganun mapanatili ang lakas mo, no, pagdating sa love life and career. At the same time, kailangan nyo talaga ng conversation with your person para nang sa ganun, hindi ka, um, kumbaga, maupos or parang mapagod ng kusay, parang ma parang mawawalan ka na ng gana sa eksena hanggang sa ayaw mo na, ganon. Kumbaga, eh, ngayon pa lang protection mo na yung sarili mo para hindi ka mapunta sa ganon sitwasyon. No? Bago pa humantong sa ganon, kailangan na ng collaboration. No? Pag-uusap. And of course, kailangan puntuhin ano ba talaga yung nagiging komplikasyon sa buhay mo. What is the shadow work? Ay, what is the part of the light represent what?
Kasi nangyari dito, parang napipilitan ka na lang, ganon. Parang wala nang passion and love dyan sa ginagawa mo. So, kailangan talaga, bago pang mahuli ang lahat, kailangan puntuhin mo na kagad, no? Para hindi ka, kasi nangyayari guys, na nawawala ka ng gana dahil, bakit ano? Dahil walang nangyayari sa pinaghirapan mo, sa mga pinagtatrabahuhan mo, walang nangyayari. So, ngayon parang na, parang nawawalan ka na lang ng gana hanggang, kaya nasa sa'yo yung desisyon eh, no? Kung, kay, kung dapat mong baguhin yung maling sistema para maayos na yung takbo ng sitwasyon mo, no? Para makapag-ipon ka, para makapag-save ka for your future, no? Sa, with your family, no? It's time na para uh, baguhin na, no? Yung mga maling sistema at maling nakaugalian, maling nakagawian ng iyong pamilya. And there's a compassion, see? Open your heart to others and extend kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge of connection, healing on not only myself, but also the world, to the world around me. I offer out my empathy freely, knowing that I am ser- serving others. I grow stronger in love. No? Kumbaga ito yung, kumbaga sinisave mo eh. No? Yung pagmamahal sa ginagawa mo, pamil-, uh, pagmamahal sa pamilya mo, pagmamahal um, sa lahat na nangyayari, uh, pagmamahal dyan sa paligid mo, no? Ayun yung kailangan mong i-save, no? At proteksyonan. No? Kung mawalan ka na ng gana, lahat ng bagay na magkukulapse. No? Kaya kailangan mag-pay attention ka. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. So let's see what is the pick a card yes or no. Let's start with the number one. There's a yes. Your eyes are fully open, seeing what possible. See, ngayon nakikita mo na. No, there's a yes. No? Makikita mo na or nakikita mo na yung posibleng mangyayari sa hinaharap mo. No, nagkakaroon ka na ng instinct, visions, no, yung mga possible na magaganap sa buhay mo. Number two. And there's something you know, don't risk it all on this, it's losing proposition. Ibig sabihin, huwag dito isugal lahat dahil hindi ka pa hubog at hindi pa handa. No, huwag ka magmadali. Number three, there is a no again. Rethink your direction. This isn't, this isn't your path. No? Ibig sabihin dito, pag-isipang mabuti yung direksyon na tinatahak mo or tatahakin mo dahil mamaya hindi yan yung para sa'yo. No? Kaya huwag ka magmadali, pag-isipan mo yung bawat desisyon mo para sa huli, hindi, uh, walang pagsisisi, walang pagsisisihan at wala kang sisisihin sa huli. No, parang ganon. No, parang walang regret, walang doubt, walang fear. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!